Back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre pa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Sa gabing ito, request na naman ng ating tagapanood na si ito, nag-request na to. Tagapanood natin na si Armina De Jose. Armina De Jose, nag-request siya sa atin ng kung ano daw ba. Pwede ko daw ba talakayin yung pwedeng makakuha ng swerte yung kanyang pamilya sa year 2026. No, yun ang tanong niya. Sana daw yan ang ating ipaksa. Kaya naman sa gabing ito, yan ang ating pag-uusapan. Ano nga ba? Ay yung, alam nyo, para daw tayo swertehin talaga. No? Hindi lang yung sa ating sarili, kundi maging ang mamahal natin sa buhay. Ano ba dapat natin gawin? Sa totoo, makailang beses na tayong nagbibigay ng kaalaman patungkol sa kung paano suswertehin. Ngayon, ang tanong kanina, nakalimutan ko lang yung pangalan, na tanong niya kanina sa atin, eh, gusto naman daw niya swertehin din yung kanyang pamilya at hindi lamang siya. Ano ba ang dapat na gawin? Ang gagawin natin, ganito, kailangan mong maging maswerte next year. Siyempre pa, kailangan mo rin maging maswerte ang iyong pamilya o lahat ng member ng iyong pamilya. Kasi kung meron diyang hindi isang suswertehin, maapektado rin ang buong pamilya, lalo na kung magkakasama kayo sa isang tahanan. Kaya, yan ang ating gagawin. Ngayon, ikaw na nanonood nito, o ikaw yung pinaka-head of the family, o kahit na hindi ikaw yung pinaka-head of the family, pero ikaw yung nagnanais, nangangarap na lahat kayo ay maging maswerte at yung iba naman ayaw makipagtulungan sa inyo. Sasabihin niya, hindi naman ako naniniwala dyan. So ayaw makipagtulungan. Ngayon, dahil ikaw ang may kagustuhan o sino man sa inyong pamilya ang may kagustuhan na swertehin ka at swertehin ang lahat ng member ng inyong family, ay ganito ang dapat yung gawin. Noong una, nagturo na tayo patungkol sa kung paano lulusaw yung negatibo, paano maaakit yung positibo habang lumalapit ang year 2026. Kaya ang gagawin naman natin, ay hindi lang ikaw yung hahangarin mo maswerte, kundi ang lahat ng member ng iyong pamilya. Ano ba yung dapat gawin natin? Siyempre, ang uunahin natin dyan, dahil ikaw nga ang may kagustuhan nito na magawa mo at yung iba'y ayaw maniwala sa kasama mo sa bahay, pero ikaw naniniwala, gawin mo ito. Ano ba yung gagawin mo? Kunin mo, siyempre, I'm sure alam mo yung birthday ng bawat isa sa member ng family mo. Kapatid mo, nanay mo, tatay mo, o kahit sino doon sa loob ng inyong pamilya. Isama mo na rin ang inyong katulong kung may katulong kayo. Kasi kung ang katulong nyo, magiging negatibo yan, makaka-apekto pa rin sa inyo. Isama mo na rin. Ngayon, ano bang dapat gawin? Una, kunin mo ang pangalan. Siyempre, I'm sure alam mo yung pangalan, buong pangalan. At kunin mo rin ang birthday o yung petsa ng kanilang kaarawan. Ngayon, kapag ka nakuha mo na yon, siyempre, alam mo na eh. Ngayon, bawat isang member ng family mo, kukuha ka, ang katapat noon ay isang papel din o isang bond paper ang katapat niya. Kung 10 ang member o kung 5 ang member ng inyong pamilya, kasama ka na, 5 papel yung kukunin mo. 5. 5 malinis sa papel. At doon mo isusulat yung pangalan at birthday nung kasama mo sa bahay. Bawat isa. Hindi niyo pagsasama-samahin sa isang papel, kundi bawat isang pangalan ay isang papel. Ngayon, tanungin mo sila kung ano ba yung mga nangyari sa kanila nitong mga nagdaang taon at sa taong kasalukuyan. Kung may naranasan ba silang kabiguan, kamalasan sa buhay. Ngayon, kung ayaw nila makipag-participate sa'yo, ikaw na mismo, dahil nakikita mo naman o nakita mo rin naman ang takbo ng kabuhayan ng bawat isa sa kasama mo sa bahay, ikaw na ang gumawa para sa kanila. Kumbaga, ikaw na magsakripisyo, gumawa ng isang simple ritual para swertehin din sila at hindi lang ikaw. Ano dapat ang gawin? Susulat mo nga yung pangalan, birthday ng tao na yon. At isulat mo kung ano yung naobserbahan mo sa kanya na mga negatibo o yung mga naranasan niyang kabiguan o kamalasan sa buhay. Sulat mo lahat yan sa isang papel. Sabi ko nga, bawat isang tao, isang papel. Ngayon, another, ganun din ang gagawin mo. Iba't iba yan. No? Kung 5 kayo, 5. Siyempre, isama mo rin yung pangalan mo doon at yung birthday mo. Ngayon, ano bang gagawin dyan? Ganito.
Kukuha ka ng red candle, pulang kandila. At sa gabi, 12 midnight, 12 midnight ha. O, gawin ninyo. Kasi kaya natin, bakit 12 midnight? Yan yung paghahati ng gabi at paumaga. Ngayon ang gagawin natin, bibilutin mo yung bawat papel na yon. Bibilutin mo. Bibilutin mo. At susunugin mo ngayon. Hindi mo pagsasama-samahin ha. Susunugin mo ngayon yung bawat papel na yon. At kapag nasunog, ipunin mo yung abo, ilagay mo sa isang maliit na plastic o maliit na lalagyan. Pero lagyan mo level na po. Halimbawa, si Pedro. Ito yung kay Pedro, no? Ganon. Ganon din ang gawin mo doon sa iba. At kapag ka nagawa mo na yan, itabi mo. Itabi mo muna. Itabi mo. Palipasin ang isang araw bago mo siya gawin yung susunod na hakbang. Itabi mo yan. Ngayon naman, kapag ka naitabi mo na yan, makalipas ang isang araw, abangan mo yung paglubog ng araw. Paglubog ng araw. Saan ba lumulubog ang araw? Iyan ay sa kanluran o sa west side, no? Kanlurang bahagi. Ngayon, kapag ka alas 6 ng gabi, yung mga abo na yon, isa-isa mong isaboy kapag palubog na yung araw, isa-isa mong isaboy yung mga abo na sinunog mo. Isa-isa. At habang sinasaboy mo ang mga ito, pwede kang humiling. Pwede mong hilingin na sa ating Panginoon Diyos na yung isinaboy mong yon ay magsisilbing pagtapon ng mga kabiguan. Pwede naman yung sabihin, pwede mo sabihin, ang mga abong ito ay sinatapon ko o sinasaboy ko sa hangin tulad ng paglubog ng araw, dalhin mo ito at huwag nang bumalik pa. Ganun lang po. Pakinggan nyo, ulitin nyo na lamang yung aking sinabi at isa-isa mo na itong isaboy. Isa-isa. Ngayon, dinagawa mo na yon, yung pagsasaboy. Ito yung bakit natin gagawin sa paglubog ng araw, yung pagsaboy. Sapagkat sa paglubog ng araw, nais natin tangayin na yung mga negatibo na yon. Tangayin at malusaw na sa paglubog ng araw. Ngayon, ang pangalawang gagawin mo naman, ginagawa mo na ito. Ngayon, ang gagawin naman natin ay yung gusto mong swertihin kayo kung ano mga nais mo para sa kayo'y swertihin. Ano ba yung mga nais mo? Muli, Kunin mo yung mga pangalan at bawat isang tao, isang papel din. Kunin mo yung pangalan, ilista mo yung pangalan, petsa ng kaarawan, at kung ano yung mga nais mong mangyari sa kanya na swerte o tagumpay. Kung nag-aaral yung iyong anak at magkukuha ng board exam, isama mo na yon para swertehin siya. Kung nag-a-apply ng mga trabaho abroad, isama mo na yon. Para kang sinusulat mo ngayon yung mga kahilingan ng magaganda. Nagawa na natin yung negatibo na itinapon mo. Ngayon, pag naisulat mo na yung nais mong mangyari, kahit sa iyong sarili gagawin mo yon. Ngayon, susunugin mo muli itong mga ito. Bawat isa at ibubukod mo muli ng bawat lalagyan. Kapag ka nagawa mo na ito, gabi mo din ito gagawin eh. Yung pagitan ng yung 12 midnight, yung pag-aagaw ng gabi at umaga. Sa 12 midnight mo rin gagawin ang pagsusunog. Susunugin mo naman ito sa kulay berdeng kandila. No, kapag ka nagawa mo na, itabi mo ito. Itabi mo yon. At gumising ka ng madaling araw. Gumising ka ng madaling araw. Pagising mo madaling araw, kung saan papasikat na ang araw, papasikat na ang araw, ay ulitin ko kanina yung pagsasaboy, yung hindi ko nabanggit kanina eh. Yung pagsasaboy nung ginawa mo doon sa paglubog ng araw, isaboy mo yan doon sa kanlurang bahagi ka magsaboy, sa west side. So, doon mo siya isaboy. Makikita mo naman sa kompas yan kung nasaan yun eh. Doon may saboy. Ngayon naman, ito naman gagawin natin, yung mga positibo na gusto mo mangyari, ay ilalagay mo naman siya sa silangang bahagi. Sa silangang bahagi, no? Sa silangang bahagi ka naman magsasaboy o sa east. Doon ka naman magsasaboy kung saan naman sumisikat yung araw sa silangan. Ngayon, abangan mo yung pagsikat ng araw. Makikita mo kailan ba sumisikat yung araw. Makikita mo, papataas na yung araw, papaliwanag na. Isaboy mo yung sinunog mo. Saboy mo pa isa-isa at banggitin mo tulad ng pagsikat ng araw sa bukang liwayway, sa pagsabog ng kanyang liwanag, kasabay din ng pagsabog o pagkamit nyo ng swerte sa buhay ng bawat isa sa inyo. So, gano'n lang gawin nyo. Ulitin nyo na lang. Panoorin nyo ulit yung sinabi ko. Kapag nagawa nyo yun, okay na. No? Okay na. Di nagawa mo na yung dalawang version. No? Dalawang version. Bakit naman doon sa sa silangan, sapagkat doon naman sumisikat yung araw. Ibig sabihin, pag sinaboy mo doon, sa silangang bahagi ka na magsasaboy, habang sumisikat ang araw, habang tumitingkad at nagliliwanag, ay makakamit din, unti-unti din magliliwanag yung swerte, swerte mo at yung mga kasama mo sa bahay. Pinakamainam itong gawin habang itong last quarter ng 2025. Dahil papalapit na tayo sa year 2026. Pwede nyo gawin. Mula ngayon, kung gusto nyo gawin, yung iba, nagawa na, kung gusto nyo gawin pa, pwede naman po. Ano po, yan po yun. Ngayon, sabi ko nga, pwede naman kayong gumamit din para tuluyang mawala yung negatibo sa inyong katawan, yung Jinx Remover Stone. Napapaliwanag ko na yan, dati pa. Yung Jinx Remover Stone, binababad po yan sa tubig na inyong pampaligo. Kung kayo ay nasa abroad o kahit nasa Pilipinas kayo at hindi kayo gumagamit ng timba, kasi very common yung iba gumagamit talaga ng timba. Kung wala kayong ganito at shower ang gamit ninyo, maglagay kayo sa isang pitchel ng tubig. Ilubog nyo doon yung Jinx Remover Stone at pag nalubog nyo na, after 5 minutes, bigkasin mo yung orasyon na doon. Kaya tapat mo yung dalawa mong kamay at bigkasin mo yung salitang Hekas, Hekas, Este Bebeloy. 3 times. Ngayon, at kapag tapos ka ng maligo o tapos ka ng mag-shower, kunin mo yung pinagbabara ng stone na yon at ibuhos mo sa buong mong katawan. Yung huli na. Bakit? Para ma-remove, ma-release ang lahat ng negative sa katawan mo. At bawat isang stone na yon, pwede, sa stone na yon, sa nag-iisang stone na yon, pwedeng gamitin ng bawat miyembro ng inyong pamilya. Kung gusto nilang gamitin para ma-remove yung negative. Pero hindi ito pwedeng gamitin nung kasambahay nyo. Dapat yung member lang ng family. Ano po? Kasambahay ninyo, kung gusto nyo paggamitin nyo silang iba, yun po. At hindi rin ito pwedeng bitbitin sa kung saan at saan. Ano po? Dapat iwanan lang sa inyong tahanan. So yan po. Ngayon, naipaliwanag na natin yan. Ngayon naman, ayun ako, napakainam na magawa niyo yan bago pa matapos ang 2025 sapagkat makakamit nyo talaga ang swerte ng buong pamilya nyo. Ngayon, syempre, hinihikayat ko kayo na gamitin yung tinatawag nating yung Source Armenia Charm Bracelet na nagbibigay ng swerte sa bawat transaksyon at ganoon din sa pagtaya-taya. Pwede sa casino, pero pwede sa loto, pero hangga't maaari, iwasan nyo ang sugal. Kung magsusugal kayo, okay lang, pero huwag naman mamihasa.
Iwasan nyo yan, baka dyan kayo maghirap. Yung Source Armenia Charm makakatulong upang makaakit ng swerte sa inyo. Pwede rin sa mga pagtaya-taya, partikular sa larangan ng casino. Sa casino pwede yan. Ano pa ba? Ang atin, yung Genus Gratia Charm. Yung Genus Gratia Charm, ito naman po yung pampaswerte rin ng buong pamilya nyo. Pwede itong ilagay ninyo sa inyong tahanan. Sa inyong tahanan, doon nyo siya ilagay. Yung nagtataka iba, bakit may parang wood na kasama? Sapagkat ito po pong wood na kasama na ito, ito yung magiging parang bracket niya. O, kaya kayo sinasamahan niya, bracket niya yan. Para hindi naman lapat na lapat sa inyong wall. Medyo nakaangat ng konti, mas magandang tingnan. At mas maigi yung galaw ng energy sa kanya. Madali niyang ma-absorb yung mga positive energy at malusaw yung mga negative energy. Yung tinatawag natin Genus Gratia Charm Bracelet, Genus Gratia Charm na para sa bahay ay simbolo ng success, power at health. Tatlong katangian na pwede nung makamit sa buong 2026. Ang power, kalakasan o kapangyarihan para makamit mo ang tuloy-tuloy na swerte, at yung success naman at tagumpay, siyempre yung health para sa magandang kalusugan. Ang magandang kalusugan ay isang kayamanan. Kapag ka nagsama-sama yung tatlong yan, asahan ninyo ang swerte ng buong pamilya ay inyong makakamit. Pwede rin itong gamitin sa lugar ng inyong negosyo upang makaakit din ng swerte. Ang Genus Gratia Charm ay simbolo ng katangian ng swerte ng tatlong tagumpay. Kaya pwede ninyo itong ilagay. Limited lang po ito, no? Hindi po ito, marami yung nakailang taon, marami nakakuha sa atin ng charm natin dati. Ngayon, panibago na naman po ito. Ano po? Ngayon, meron naman naghahangad na magkaroon ng Genus Gratia Charm Bracelet. Gusto kasi nila, lagi nilang dala. Pwede naman po kayo makakuha niyan. Meron din po nito. Ang Genus Gratia Charm Bracelet. Siyempre pa, ang Cleopatra 24 Power Charm na naglalaman ng 24 na kapangyarihan. At siyempre, Energizer Magnetic Power Pendant na napakarami nagpapasalamat dahil sila'y nagkaroon ng kalakasan, kagalingan sa kanilang sarili. Ngayon, puntahan naman natin ang ating mga, yung po pala nagpa-schedule sa akin ng Pungsoy last Monday. Sorry po kung hindi ko po kayo napuntahan. Medyo naging busy lang po kayo ang inyong lingkod. Their birthday ko po yun. Medyo nag-relax-relax naman tayo. Kaya, tawagan niyo ako muli para may schedule po natin ang Pungsoy sa inyo. Ano po? Ngayon naman, silipin natin yung ating mga tagapanood.
Binabati natin si Carmelita Tarosa, good evening sa'yo. Yolanda Spatendur ng Germany, shoutout po. Rosemary Bore ng Hong Kong, magandang gabi. Hermie Villanueva ng Europe, magandang araw, magandang gabi sa iyo. Ace Ivan Villagonza, magandang gabi sa iyo. Yung mga kapalaran po, tutukuyin po natin sa mga susunod. Lucy Sarsaleo, nanaginip ng eto. Sir, nanaginip ako ng guinea pig. Yung guinea pig. Guinea pig, parang ganun ba? Malalaki, pink ang color, sa dalawa ang halong dalawang dot. Kasi kapag ka mga animal o pet na napapanaginipan ninyo, ay nagpapahiwatig lamang po yan ng magkakaroon kayo ng mga magagandang karanasan sa inyong mga kaibigan. Ano po? At Telma Aseo, binura niya yung message niya. Armida Zaem ng UAE, yung mga OFW, Abu Dhabi, yung mga kababayan natin sa Abu Dhabi, kamusta kayo? Telma Aseo ng Portugal. Ba, ito na, buong mundo pa rin nanonood sa atin, no? Evelyn Mackay. Evelyn Mackay. Tanong ko lang po kung suswertehin po ba ako ngayon 2026 sa paggawa ng homemade longganisa. Ay, i-promote nyo na i-promote, ma'am, para swertehin kayo. Nicanor Balansag. Pogi ko, binura niya. Pogi ko, Helda Carmino po ito, sabi niya. Suswerte po ba ako ngayong taon sa aking negosyo? Tawagan niyo po ako para masuri natin. Lucy Sarsalejo, Evelyn Coho ng Hong Kong, Nori Barrio, ang Genus Gratia Charm, yung pong bracelet, lifetime po yan. Ano po? Pwede silang magkatabi sa braso, wala namang problema. So, yan po. Alam ko na napupuyat na kayo. Napanood natin. So, hindi na natin kahabaan ito. Yung ibang, I'm sure bukas pa nila papanoorin yung iba. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Ano po? Yung pong mga binabanggit natin, ay ito, nagpapasalamat po pala. Meron tayong nagpapasalamat dito. Basahin ko lang po bago tayo magtapos.
Ito, nagpapasalamat. Sir, nakakuha na po ako sa inyo. Magto 2 weeks pa lang po ito. Yung Genus Gratia Charm, nilagay ko po ito sa lugar ng aking business. Medyo namangha po ako sapagkat nung nilagay ko ito, nagkaroon ko ng maraming customer. Sana po magtuloy-tuloy yung pagkakaroon ko ng maraming customer. At yung pong anak ko naman na kinunan ko sa inyo ng Genus Gratia Charm Bracelet, ay maganda rin po yung naging karanasan niya doon sa kanyang trabaho. So may mga magagandang oportunidad para na sa kanya. So yan po yung pasasalamat. At medyo ito rin, nagpapasalamat din yun si MC, huwag na lang banggitin ang pangalan niya. Siya daw ay nasa California. Labis-labis siya nagpapasalamat. Nung dumating po sa akin yung Energizer Magnetic Power Pendant ay talaga naman po, dahil po hindi lang po isang trabaho, kundi tatlo po. Eh, madalas ang hina ang aking katawan, pero simula nung gamitin ko yung Energizer Magnetic Power Pendant ay maganda po yung pakiramdam ko at hindi ako basta napapagod sa trabaho. Kaya labis po akong nagpapasalamat at napagbigyan niyo ako magkaroon ng Energizer Magnetic Power Pendant. So yan po. Salamat din po sa inyong pagtitiwala. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you!